Balik trabaho na ang mga incumbent officials na tumakbo sa eleksyon, pinalad man o hindi sa katatapos na halalan. Namayagpag naman ang mga kandidato ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP sa Cotabato City, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte sa katatapos na halalan. Pero hindi pinalad ang kanilang mga kandidato sa gubernatorial race sa Lanao del Sur at Basilan. Ang detalye sa report.
Sa Maguindanao del Norte, wagi si Sultan Kudarat Mayor at UBJP Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura laban kay dating TESDA Secretary Teng Mangudadatu sa gubernatorial race sa katatapos na halalan noong May 12. Panalo rin si Datu Blas Sinsuat Mayor at UBJP Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat laban kay Maguindanao Vice Governor Bai Ainee Sinsuat sa Vice Gubernatorial race. Sa Cotabato City, tinalo rin ni incumbent mayor at UBJP candidate Bruce Matabalao si incumbent vice mayor at Lakas candidate Butch Abu sa mayoral race. Nanguna rin sa botohan si UBJP Cotabato City Vice Mayoral Candidate Johair Madag laban kay Barangay Captain Bimbo Ayunan Pasawiran. Sa congressional race naman, iniluklok muli sa posisyon ng mga taga Maguindanao del Norte si incumbent Congresswoman Bai Dimple Mastura. Tinalo nito ang dating kongresista Bai Sandra Sema. Sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, hindi pinalad si incumbent mayor at re-electionist Dato Lester Sinsuat sa mayoral race. Nakuha ni UBJP Mayor Beth Baba Abbas ang pinakamaraming boto. Si UBJP candidate Bob Steele Sinsuat naman ang panalo sa halalan sa vice mayoral race sa bayan. Sa Maguindanao del Sur, nanguna sa may pinakamaraming nakuhang boto si UBJP gubernatorial candidate Datu Ali Midtimbang laban kay incumbent Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. Si UBJP Vice Gubernatorial Candidate Isham Nando rin ang panalo laban kay Benzer Ampatuan. Sa Basilan, talo ang anak ni incumbent Governor Jim Hataman Saliman na kandidato ng UBJP sa gubernatorial race. Nakuha ng kapatid ni Saliman na si incumbent Congressman Mujiv Hataman ang may pinakamaraming boto sa eleksyon. Pero panalo si Saliman sa vice gubernatorial race laban kay Alzad Satar. Sa Lanao del Sur, hindi pinalad ang mga kandidato ng UBJP sa gubernatorial at vice gubernatorial race. Panalo pa rin sa halalan si incumbent governor at re-electionist Mamintal Adiong Jr. laban sa kandidato ng UBJP na si Fiat Macarambon. Talo rin si UBJP candidate Marjani Macasalong sa vice gubernatorial race laban kay Mujam Adiong. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.